Araw po mga kababayan, nandito po ulit tayo sa kay Ate Emily. Ayan si Ate Emily. At na-deliver na po dito yung ano, ating in-order na yero, tsaka yung semento, at tsaka yung pinulik na higaan nila, at tsaka yung pandingding na plywood. Tsaka may buhangin din po. Yung kahoy po, hindi pa po na-deliver, no. Baka po mamayang hapon ma-deliver. Pero dadaanan po namin. Ayan. Ito. Yan po yung balde na hiningi namin pagbubuhusan po ng poste. Ayan. Ano masasabi mo, Ate Emily? Meron na sigurado ka na talagang bahay, ano? Kasi nandiyan na yung materyales. Ah.
Salamat po, marami.
Di ba? May materyales na.
Salamat.
Maghintay na lang tayo kung sinong available na gagawa. Na.
May trabaho daw yung kapatid ko eh.
Ah, may trabaho yung kapatid mo.
Mm.
Eh si Kuya, may ginagawa pa rin si ano, hintay-hintay na lang natin kung sino yung makakatulong.
<laughs>
Na. Tingnan. Yan, napapalitan na. Opo, yan oh, sigurado na ano. Na, sigurado na magkakabahay si Emily ano. Ay, nandito na materyales eh. Nandito na materyales. At naghahang yung ano natin, cellphone natin. Ano, ay, Ate Emily, masaya ka na ba? Ha? Magkakaroon ka na ng bahay.
Oo naman. Yes.
Yeah, ano tayo, English na.
<laughs>
English speaking na. <laughs> English speaking na ngayon ah. <laughs> Nasaan yung anak mo?
Napasok.
Pumapasok. Magkano baon?
Wala nga akong wala akong trabaho ngayon.
Ay di, walang baon.
Ah, wala.
Pumasok walang baon.
<laughs>
Buti pumapasok yung anak mo kahit walang baon.
Oo. Hindi na uwi. Nagluluto ko siya.
Umuwi lang ng tanghali.
Hmm. Ah, bukas ulit. Yan.
Bay, bukas si Sabado na. Ah?
Biyernes.
Ah, Biyernes pa lang pa. Biyernes pa lang.
Oo.
Walang baon. Walang baon ng anak mo.
Wala.
Ang bihira yan. Ba't hindi mo binigyan ng baon?
Wala man akong hanap buhay eh.
Wala kang hanap buhay.
Wala.
Anong ulam nyo kanina?
Yung ano, yung bigay ng aking pinsan.
Pinsan mo?
Ah, yung ano ay, kalabasa.
Kalabasa. Ayan.
Lagyan ko ng malunggay.
Ilagay mo ng malunggay. Pero.
Yun lang, ulam na. <laughs>
Oh, tapos walang baon.
Mm.
Ayan po, dito po tayo. Dito po itatayo, ano, dito itatayo sa may papayang yan, yung bahay ni Ate Emily.
Oo.
Ayan. At dito. Pwestong to, no. At yan, nandito na nga po yung mga gamit, yung materyales. At hintay lang po natin yung kahoy, no. Dideliver, baka mamaya hapon i-deliver yun o bukas ng umaga. Kasi in-order pa yung haligi, nilalagari pa raw yung haligi kahapon eh.
Mm.
Tapos, bibili na rin pala tayo ng bowl. Wala pa rin bowl nga pala, no? Hindi rin ako naka-order ng bowl.
Wala.
Bili akong bowl ngayon para sa CR mo. No? Bili tayo ng isang bowl. Kasi hindi ako nakabili. Ayan. Oh, ito si nanay. Tayo magpasalamat kay nanay at pinayagan si ate. Nay, maraming salamat at pinayagan nyo dito si ate, ha.
Oo.
Si nanay po yung ano, isa sa anak niya yung may-ari. Parang si nanay na rin may-ari ng lupa, di ba?
Anak ko may ano niyan.
Kaya maraming salamat at welcome nyo dito si Ate Emily na pagtiriki ng bahay. Kaano-ano nyo ba si Ate Emily?
Yung tatay niya, ina niyan, sa yung asawa ko, magkapatid.
Ah, parang pamangkin nyo na rin pala ito.
Magkakapatid sila. Pamangkin namin yan. Matanda lang ang ama, ang ina niya kaysa asawa kong namatay.
Di pamangkin nyo na nga rin.
Pamangkin niya. Saka yung si ano, yung si Mako, yun ang magkakapatid din sila.
Pamangkin pa yung nanay. Hindi ko naman kilala si Makoy.
Hindi mo, ay, ang kilala pala ako yung Doming.
Doming ito. Nanay nito.
Oo, yung tatay niya yung namatay.
Tatay nito. Ayan, maraming salamat. Ano, pampiyahin mo pala si ate, si nanay. Dito naman, ayos naman dito. Tahimik dito.
Kaya nga lagi namin siya sabihan eh, hindi na iba sa amin.
Lugar na yon.
Eh, ito hindi na rin masabihan, wala.
Dito sila. Ay, ano naman ang isip ni Ate Lorna, talagang mahirap.
Ang utak.
Mahirap pakitunguhan ng isip ni Ate Lorna.
Mahirap unawa. Pag may pagkain, luto ng luto. Pag wala, tulog.
<laughs> Yun lang ang mga dito kay Ate Lorna. Buti nga hindi ngayon nagagala.
Hindi, busog eh.
Kilala ko yun ah, guys, Ryan.
Ayan. Ayun palang kahoy nyo go. Patay na oh.
Kalalaga rin tong anak ko at pabubulwas siyang bubong.
Ah, ang kanyang bubong.
Laki niyan.
Kaya nga.
Madami magiging dos por dos na.
Ano yan? Ayan, patay na yung kahoy.
Saka layugan pati.
Layugan. Kailang putol na yan? Apat na putol.
Mga apat yan.
Apat na putol.
Apat pwede.
Oh, kasi yung dulo nun, hindi naman papakinabangan na.
Oo.
Yung dulo, pamporma.
Yan ay ano, kinain ng oo yung ano, ang talbos.
Yung uok, no? Ayan, dulo ng nyug.
Uang pala.
Oh, si Ate Emily, masaya na yan, no? Oh, nakakangiti na yan ng maayos, oh. Baka mag-asawa ka na pag may bahay ka na.
Hindi na.
Ha?
Wala akong gugusto sa akin.
Ha?
Wala daw gugusto sa kanya.
Walang gugusto sa akin.
Eh, baka may manliligaw ka eh.
Wala ho.
Pero pag may nanligaw, iibigin mo?
Wala. Ayoko.
Nasan ba ang asawa mo?
Patay na.
Patay na asawa mo.
Patay na asawa.
Sa
Ay,
Taga Batangas.
Batangas yun.
taga Batangas. Yung tatay ng anak mo.
Kamukha ng bata.
Oh.
Panganay.
Eh, isa lang ba ang anak mo?
Dalawa.
Dalawa.
Nasaan ang isa?
Pinaabot.
Ah, sa Bulacan.
Pinampon.
Pinampon mo.
Doon sa ano, kapatid ni Batang.
Ah.
Walang anak ko yan.
Ah.
Hindi mo na paiba. Kumbaga, Hindi naman.
Ah, kamag-anak din.
Kaya lang naging kamag-anak ng asawa ng kanyang kapatid. Yung
Oh, di parang kamag-anak na rin.
Oh, parang ano na. Hindi na din
Ilan taon na yon? Mas matanda itong Ah, mas matanda yung naiwan dito.
Matanda yan, batang yan. Yung naiwan.
Ah, dalawa.
Pero nakikita mo pa. Pag Ayun naman pala yung nauwi.
Napariyan pag nauwi.
Ay, maganda yun. At least kilala ka at nauwi naman pala dito.
Kinakain
Pagdating ng panahon, babalik at babalikan ka pa rin kasi ikaw yung magulang. Ay, mga kababayan, bibili rin po tayo ng ano, ng bowl para sa CR ni ano ni Ate Emily. Di ko kasi kahapon na nabilhan ng bowl. Nalimutan ko. Request nga pala ni Ate Emily dapat may CR siya. Na. Yan. Mga kababayan, ito yung bahay ni Ate Emily. Bili lang po kami ng bowl, mga kababayan. O, tuloy muna kami ha. Bili na rin po tayo ng bowl. 650. Ito yung bowl. Para may bowl sila na Ate Emily. Ano, naghahang. Oh, pag napatoto kay Ate Emily, naghahang na oh. Ah, Ate Emily, ano masasabi mo? Meron ka ng bowl ngayon.
Yes.
Ha?
Thank you.
Yan. Thank you. Ayan, salamat po.
Thank you po. Mami.
Ayan oh. Ayan ang ating mga gamit. Oh, dumaan lang uli kami. Dinaan lang namin yung bowl na yon, no? At yung kahoy, tinanong ko pa, hindi pa naiilusong yung kasi in-order pa natin yung haligi. Eh baka raw bukas kasi dinaanan ko ngayon yung kahoy. Baka raw bukas ng umaga ma-deliver na dito yung kahoy. Kasi yung panghaligi, order by order yung panghaligi. Ayan. Ay, tabi mo na yan sa loob. Saan mo tabi yan? Sa loob na o dito lang?
Doon na.
Ha? Sa loob? Sige, tabi mo na sa loob. Magaan lang naman yan. Yan, bitbitin mo lang dyan sa ano. Yan. Huwag mo ibabagsak ha. Ayan, maraming maraming salamat po mga kababayan kay Ate Miss Formosa. No, maraming salamat. Ito po yung buhangin na pang-flooring natin binili at pang poste, no. Thank you so much po sa patuloy niyo po pagsuporta sa kapwa nangangailangan. Sana huwag po kayong <coughs> Sana wag po kayo magbago. Maraming maraming salamat po. Ito po si Ate Emily. Oh. Ate Emily, yun yung balde ha. Yan yung gagawin natin poste, yun yung balde. Yun po yung paggagawin pinaka pagpapatungan ng haligi. Yan, apat yan yung hiningi ko. Yan, yun po yung gagamitin natin. Maraming maraming salamat po. Patuloy niyo pong pagtulong sa mga tao na talagang nangangailangan tulad ni Ate Emily. God bless po sa inyo. Bye-bye. Oh, bye-bye Ate Emily.
Bye.
Na.
Ay, kuya, pwede mo ka na.
Ano?
Ang baon ng bata. <laughs>
Pabaon ng bata. Ayan, nahingi rin.
Wala ko trabaho eh.
Wala daw siyang trabaho, pambaon daw ng bata. Bigyan natin pambaon. Ayan, papasok ko yung kanyang anak. Bigyan natin ng pambaon. Pambili mo ng ulam.
Ay.
May bigas ka pa naman dyan, di ba?
Opo.
Pambaon. Bukas na lang naman pasok, di ba?
Opo.
Biyernes. Ayan. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.
Salamat.
Salamat. Bye-bye.